Hello, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa mga mahal na air elements na the Libra, Aquarius, Gemini, Lola Baby, nagpapakilala po. Isa lang pong like, subscribe, and share. Bigyan ko kayo ng timeless reading para sa mga natitirang araw, linggo ng buwan ng June. Okay? So this is a general, hindi po ito private or personal reading. Yan, okay. So meron ditong tinatawag na the sun, di ba? O, ano yan celebration na yan? Ano ang tagumpay? Ano meron? Uusyusuhin natin, okay? Bakit meron dito? It's like tinatawag, salamat, hallelujah! Salamat po. Nagkaroon ng tagumpay sa tinatawag na the Four of Cups, okay? Yan. Ibig sabihin nito, yung tinatawag meron, okay? It's like, uh, um, nagkaroon ng ending and beginning. An end of a cycle, beginning of a cycle, end of a relationship, beginning of a relationship. Diba? Mm-mm. So, ibig sabihin nito, it's like natagpuan mo ng soulmate mo, diba? Maaaring dito yung tinatawag, ay, salamat, natanggap ko rin ang aking grasya, diba? Yan, kumbaga napapasayaw ako. Nagkaroon ng tinatawag the sun, the luxury, and the completion. Diba? Ano yan? Pagtatapos ng project, pagtatapos ng inyong kontrata, pagtatapos ng marriage, di ba? Maaring na-annulled, okay? Divorce. Uh, sabihin natin nagkaroon ng legal separation. Or uh, sabihin na natin dito, yung tinatawag, since ito ang tinatawag na the Four of Wands, di ba? Nagkaroon ng tagumpay sa inyong paglalakbay, di ba? Yan. So, maaring for some of you, ibig sabihin nito, naging matagumpay ang kanilang uh, paglalakbay sa abroad, di ba? Yan. Maaring for some of you, maybe you're a seaman, maybe kung ano man yan, O F W, or yung ano, ano, ano ang trabaho ninyo, di ba? May pumasok. Ibig sabihin nito, yung pinto ng bahay nyo, pumasok ang tinatawag na napakalaking swerte, triumph, victory, gains, wins sa mga mahal na Libra, Aquarius, and Gemini. So, tagumpay. Yan o. Inaani nyo na. Okay? Ani, ani, ani. It's like harvesting. Yan. So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na nagkaroon It's like a, a soulmate, di ba? Yan. Kumbaga dito yung tinatawag salamat, di ba? Tinulungan mo ako magbayad ng utang, di ba? Salamat, di ba? Hindi mo ako iniwan nung ako is uh, tinatawag na nangangailangan. Salamat, di ba? Sapagkat tinupad mo ang iyong pangako. Salamat sa iyong pagmamahal. Salamat sa iyong serbisyo. Salamat sa iyong pang-unawa. Salamat, pinakasalan mo ako, hindi ka nag-double timing. Di ba? Ayan. So, maaring ito yung tinatawag na pagtatapos. It's like tinatawag na tanggap na nila, okay? Na they are not meant for each other. Di ba? So, ibig sabihin nito, yung tinatawag na wala na siyang responsibilidad sa tao na ito. Di ba? So, there is a a beginning, an end, and the beginning of a relationship. Di ba? Kayo na lang mag-fit since this is a general. Di ba? Maaring sabihin na natin sa trabaho, sa employer nyo. Maaring a marriage, di ba? Maaring your family, your parents. Maybe it has something to do about your uh, responsibilities, kung sino man ito. Ibig sabihin nito, yung tinatawag tapos na ang iyong panunungkulan, ang iyong responsibilidad sa kanila. So, nagkaroon dito ng tinatawag celebration, di ba? Okay? Kumbaga dito ay tinatawag you are the chosen one, di ba? It's like ibinibigay mo na sa kanya itong responsibilities na ito, okay? Aalis na ako, ikaw na ang bahala, okay? It's like tinatawag sa aking paglalakbay, ikaw na, okay? Yan, nasa iyo na ang tinatawag na pagdedesisyon, di ba? Yan. Turning over, okay? Turning over. Let's say sabihin natin sa, sa kapatid mo, o kaya sabihin na natin sa susunod na uh, manunungkulan, di ba? It's like tapos na ako, yan. Ikaw naman ang magpatuloy, di ba? Hmm. So narito ang tinatawag na the Queen of Cups, yan. Ha? So ibig sabihin nito, yung tinatawag na giving away, sharing, di ba? Yan. Oh. Whatever is this, di ba? It's like uh, tinatawag na in, uh, you will be very, very generous. Yan na. What is this? It's like uh, ibinibigay mo, okay, let's say ang kwarta mo, di ba? Sa kanilang pangangailangan, kung sino man ito, di ba?
Yan. It's like you have a savings. Sabi natin savings account mo, pakikialman mo. Sapagkat meron kang pagbibigyan or maaring gagamitin mo ito sa paglalakbay since narito ang tinatawag na the Page of Wands, di ba? Ibig sabihin nito, bubuksan mo na yung alkansya mo, your bank uh, savings, di ba? Dahil meron kang pag-uukulan, gustong pagbigyan nitong tinatawag matabang isda. Matabang isda is abundance in the money form, maybe. Diba? So, ibig sabihin nitong the Page of Wands. It's like tinatawag na uh, dito, dito yung tinatawag i-spend, gagamitin ang pera, okay? Dito sa tinatawag na the, the Ace of Wands. Maybe it has something to do about health, about travel, di ba? Work, a project, yan. Ibig sabihin dito itutustos, di ba? Mm-mm. So, narito ang tinatawag, yan ha, the six. The Six of Pentacles, di ba? So, ibig sabihin nito yung mga pangangailangan nila. So, it's about time. Kung ano man ito, kung sino itong mga kausap nyo, di ba? Uh, family, siblings, children, uh, your spouse, mga kaibigan, or sabihin na natin may mga taong gusto lumapit sa inyo, di ba? It's like tinatawag na sa kanila mo i-impart, ibibigay, di ba? Ang tinatawag na awa, di ba? You will be very, very generous sa mga natitirang araw at linggo ng buwan ng June.